Lia, buntot talaga. <laughs> Hilig talaga buntot si Lia, oh.
<laughs> Sarap.
Yay, hilig og buntot.
Sarap lang niya sa lubot.
Lubot. Lubot din ang buntot. <laughs>
<laughs> Asam din ang buntot din ang lubot.
May klaro na si Lia.
<laughs>
Ako, dito ako guys. Sarap, oh. Ito yung Maggi guys, aroma. Ano tawag nito? Maggi Savor. Yan, ilagay ko yan dito guys sa ano ko, sa kanin. Yan. Sa kanin ko yan. Tapos, kuha ako ng isda guys, diba? Sarap yan. Kuha si Manang ng, ay, init, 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 init isda. Tapos ganyan ko guys, kain tayo guys. Kain tayo, kain.
Ni, may tutong ah.
Kain, kain, kain tayo. Ah, tagaskas ni Lia. Ano, ano bang ginagawa ni Lia dyan? Uy, Lia!
Hoy, <laughs> akong video eh. <laughs> Hindi kay yung yung tutong oh, sa puwil dikit.
<laughs> Bakit? Bawal ba mag-video? Mm-hmm. Eh, mayroon namang isda dito. Ay, ginawa ni Lia dyan. <laughs>
<laughs> Yung tutong nga.
Eh, dumikit. Tapos, eh, ikigan.
Hmm, you know.
Yeah.
<laughs> Na may langaw.
Ginawa. Ginawa ni Lia, oh, talagang kinamusta. Ano? <laughs> Jara, may klaro ni Lia. <laughs> May klaro.
<laughs> Ganyan ba?
Gawin mo na.
Nag naghirap na tayo. <laughs>
<laughs> Gawin mo ng tissue yan. <laughs> May klaro talaga ito si Lia kahit kaya.
Mm, ano na, di, di sayang.
<laughs> Kinig, ano, nag-kiss, kiss-kiss pa.
<laughs> Datang sa ganyan pa, oh.
Oh, meron naman.
Mm.
Nagtiga talaga siya doon. Ayan, oh, buntot talaga yun sa kanya, guys.
Mm.
<laughs> Kaya laki-laki ng isda. Diyan talaga siya sa buntot. Ayan, oh. Ang hilig talaga ni Lia sa buntot.
Buntot dito sa ito, ulo, oh.
Ulo na naman.
Ulo. Ulo.
Ayan, hilig buntot, hilig sa ulo. Yan.
Ganyan, pag kumain, gaganunin mo yan, na.
Yan si Lia, hilig sa buntot, hilig sa ulo. Yan, oh. Si Jara. <laughs> Jara na yung mata. <laughs> Sinipsip yung mata. <laughs> Klaro na si Lia. Bye na, Lia. Uy. Ang buti mo, Lia. Bye na. <laughs>